Hi guys! Andito kami ngayon sa Greenwich. Kakain muna kami. Ah, S M Novaliches. Nalulungkot lang ako kasi malulubat na ako. Hindi ako makakapag-vlog. Yun, eh, first day ng exam ng anak ko. Final na nila. So, sinama ko na lang siya dito sa S M para makapasyal-pasyal na din at makakain. Kasi gutom na to eh. Ashley, yung anak ko, oh. Tapos kasama ko si Mama. Mama, selfie, selfie siya. Hala ka dyan. One, two, three, six, pa! Hmm, hintay lang namin yung food. Ayan, dumating na yung food nila. Ayan, kain na tayo. Kain po. Yung sa akin, wala pa. Finally, dumating na rin yung order ko.
Nay ko po.
Ayan. Simpleng lasagna lang.
Pag naubos mo yan, ewan ko lang.
Yes, kain tayo, guys.
Kumukuha ako ng pagkain ni Mama kasi hindi niya kaya ubusin.
Hmm.
Sa akin nila mo yung iba pag hindi mo naubos.
Kain tayo.
Bakit yan? Kaya mo?
Hindi. Kaya naman.
Yun lang. Maalat pati yan.
Mayan na lang. Bigyan mo na lang ako niya na.
Kaya naman.
Maalat yan. Kaya kinakain mo yan.
Mainit pa. Unahin ko muna itong ano. Kain tayo. Lobat na ako eh. Hmm. Mamaya naman, guys. Balikan ko kayo. Ayun. Ito na yon. Ito na talaga yon. Nag-start na ako mag-vlog. Ayan, kasama ko talaga si Mama. Yeah. Katapos lang namin kumain, si Ashley. Papunta na kami ngayon sa, ano, ang tawag doon, sa pagawaan nga ng ano, ng relo. Ito lang, ang tagal-tagal ko nang dinala nung tito, ngayon ko lang kukunin. Kasi, wala, ngayon ko lang naisipan. Talagang wala namang plano kunin yun eh. <laughs> Sayang naman kasi. Kaya, ewan ko anong mangyayari kung, kung nandyan pa. Ayan. Ganun pala talaga, ano, kapag nag-vlog ka. Talagang kapal-kapal lang ng mukha, yun, ganun, ganun talaga eh. Ayan. Ay, malapit na kami sa, ah, Mars, Mars Watch pala ang pangalan nun. Ayun.
Ayan, titingnan natin kung andito pa yung relo. Okay. Guys, nakuha pa rin naman. Dito pa rin pala yung ano, yung relo. Ayan. Naisa ni ate. Good. Hi! Papunta na kami ngayon sa loob ng grocery. Mag-grocery kami ng konti. Konti lang. Yung kasya lang sa budget. Ay, yung anak ko busy-busy. Sige na, push mo yan. Push mo yan, ah. Push mo yan. Ayan, sana hindi ako mal- matuloy na ano, pati, ala ka, nag, nagpaparamdam na yung ano ko. Nagpaparamdam na yung cellphone ko, malulobat na siya talaga. Pwede ipasok to? Bawal? Sigurado? Bawal daw ng guard, sabi ng guard, bawal daw mag-video sa loob. Kaya, okay lang.
Patay mo na.
Pwede na rin, pandagdag na rin to. Bye-bye, guys!